Yon, kamusta mga tikalon? Ito, papakita ko lang sa inyo kung anong gulay to. Hindi yan. Ito mga tol. Anong gulay kaya ito? Tara, buksan natin. Biakin natin mga tol. Ayun. Aba. Ano kaya ito?
Huh?
Uy! May mga buto-buto siyang maliliit na kulay itim mga tol. Kaya kung alam mo to kung anong gulay ito. Kuha tayong kutsara. Kung alam mo kung anong gulay yan, i-comment mo sa baba. Oh, tikman nga natin. Malamig. Malamig siya mga tol. Isa pa. Laki-laki. Ang sarap, matamis mga tol. Ay, salamat sa panonood.